Paabot ng pagkundina ang mga malalaking bansa sa mundo kaugnay sa panibagong agresibong aksyon ng China Coast Guard sa loob ng ating teritoryo. Tinawag ni U S Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, na unsafe, labag sa batas at agresibo ang ginawa ng China laban sa isang legal na misyon ng Pilipinas. Anya, nilagay nito sa kapahamakan ang buhay ng ating mga kababayan. Tiniyak naman ng opisyal ang matibay na suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas. Iginiit din ng Embahada ng Japan na hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng China. Ang anuman na uri ng harassment at aksyon na nagpapalala ng tensyon ay hindi dapat kinukonsinti. Sinabi naman ni E U Ambassador to the Philippines, Luc Veron, na mahalaga ang pagpapatupad ng international law kabilang ang UNCLOS, partikular sa South China Sea. Matatanda ang una na ring kinundina ng ilang mga bansa ang agresibong aksyon ng China Coast Guard sa Escoda Shoal noong nakaraang linggo kung saan dalawang barko ng P C G ang nasira.